Hello guys, magandang araw sa lahat. Mga kakaang natin, mga kamaster, mga ka-electrician natin, no? Uh, may share akong video tungkol naman ito sa pinagkaiba ng resistance saka continuity, no? Ano pinagkaiba nila? Although ito basic lang ito sa mga magagaling na natin, no? Itong video na to ay para lang to sa mga baguhan na nagsisimula pa lang, no? Kasi nung naalala ko dati, nung ako nag start pa lang talaga, no? Nag-training pala ako dati, hindi hindi masyado nakapokus sa sa akin yung ano, yung pinagkaiba nila, no? Kung sa nag-training ako dati in situ o building wiring, no? Hindi siya masyado nakapokus sa resistance saka continuity, no? So more on continuity lang yung ano, yung ginagamit namin. So it, saka ito din, itong topic natin ay lumabas dito dati sa interview sa nung nag-apply ako, no? Pinaka-basic siya pero napakalaking napakalaking bagay para sa mga baguhan, no? Tapos nung kumuha din ako ng exam sa E T R, yung electrotechnical rating sa dito sa barko, lumabas din to, no? Yung question na to, kung anong pinagkaiba nila ng continuity at saka resistance, no? Pero bago yon, explain ko muna sa inyo kung paano yung resistance tester magtatrabaho, no? Kasi di natin maintindihan kung di tayo magsimula sa pinakababa. So tara, pag-usapan natin. So dito guys, meron akong dalawang tester, no? Parehas na sila, multimeter. Ito lang gagamitin natin sa resistance. Ito naman siya gagamitin natin pag-determine kung ilan, kung paano siya magtatrabaho si resistance, no? So gawin natin, i-on natin. Yan. So zero zero. Oh, sorry. Open. Open ang lumabas. Ibig sabihin, si resistance, mag-i-inject siya ng voltage dito para madidetermine niya kung ilan yung resistance ng, uh, para malaman niya kung gaano ka, ano yung resistive nung tinitesting natin, no? Like for example, ito, ito yung dulo niya. Meron tong voltahe na nilalabas. Pag Pag yung voltahe niya ay, like for example, twelve volts yung uh, voltahe na ilalabas niya dito. Or like for example, two volts D C, no? Kung two, paglabas niya dito, pagbalik niya sa kabilang lead, ay two volts pa rin, ang i-reading niya ay zero. Like for example, na, ganyan. Pag sinort mo to, zero point one. So ibig sabihin, meron siyang point one na mga point something na voltahe na hindi bumabalik. So two, two point something ang voltahe na bumabalik sa kanya, no? So ibig sabihin, meron siyang konting-konting voltahe, millivolts na hindi bumabalik. Tulad niya, no? So malalaman natin kung ilan ba talaga yung voltahe na ini-inject nito. Gamitin natin si volt, voltmeter, no? Yan si voltmeter. Tapos iso-short lang natin sila, no? So ito na siya. Kinlip natin. Although kinlip ko lang kasi iba yung crocodile clip yung nakuha ko. Hindi siya pwede sa tester na to, no? So sinort ko siya dito. So nire-reading ni voltmeter na ang nilalabas nito ay two point seven five eight, no? Volts D C. Yan yung nire-reading niya. Ibig sabihin, yung nilalabas nito ay nasa two point seven volts D C. Dahil dyan, nire-receive niya yung voltahe dito. Ang nire-reading naman nito ay eleven, eleven point eleven mega ohms, no? Ibig sabihin, yung ini-inject niya na voltahe dito ay hindi, hindi siya bumabalik ng buo na two point seven. Hindi siya bumabalik dito. Kung nag-inject siya dito sa one, ay dito sa black ng two point seven five, two point seven five eight volts, ang bumabalik dito sa red ay maba, sobrang baba. Kaya sobrang taas ng resistance na nire-reading niya. So konti lang yung bumabalik papunta dito. Yan, yan ang ibig sabihin ng resistance, no?
So, ang continuity naman, ibig sabihin nun ay halos kompleto yung binabalik niya na voltahe papunta sa pangalawang linya, pangalawang probe ni resistance tester, no? Like for example, kung mag-testing ka ng isang wire, gamitin lang natin to. Like for example, mag-testing ka ng wire, malalaman mo kung putol ba siya o hindi, or may kulang ba siya na o kunti na lang yung kumakapit, mga gano'n, no? So tulad nito, ibig sabihin nito zero point two, ibig sabihin yung ini-inject niya na voltahe dito ay almost the same ang voltahe na bumabalik papuntang probe two. So zero point zero, ibig sabihin point millivolts lang yung mga ganon, point millivolts lang yung nawawala sa kanya. Kaya na, nag zero zero siya. Ito yung pinagkaiba nila. Pag continuity, ibig sabihin titesting mo lang yung continuation ng wire. Pag sinabi naman ng resistance, no, like for example, motor. So tulad nito, para malaman mo kung yung motor na to ay meron pa ba siyang resistance o open na ba siya, no? Para malaman mo yan, ititester mo yung terminal. So, meron siyang five o seven, seven point one, seven point three ohms, no? Ibig sabihin, ibig sabihin yan, yung probe mo, yung bumabalik sa kanya ay hindi buo. So, ibig sabihin nito, yung motor mo, itong motor na to ay meron pa siyang resistance. So, medyo okay pa siya. Or okay pa. Pero di mo siya madidetermine unless meron pa siya isang testing. Yung tinatawag natin na uh, insulation, pero ibang topic na yun, no? Pero i-share ko yun sa susunod na video, no? So pag may resistance, maaari mong ma-determine na possible ito, may posibilidad na okay pa. Pero di mo rin malalaman to not unless gagamitan mo ng Ohm's law kung ilan yung voltahe nito, yung ratings, no?
Pero kadalasan ang sa amin dito, dit, dinidetermine lang namin kung ma- hindi ba siya nagsisero, hindi ba siya grounded pag mga motor, no? Mga ganito lang, maliliit na motor. So, pag di siya grounded, tapos may resistance siya, i- i-consider naman siya na okay pa. Maliban na lang sa mga malalaki, no? Mga ganito, mga maliliit lang to. So, ganoon lang guys, ganoon lang pag ganoon lang para malaman kung papaano, ano pinagkaiba nila pala. Yung, yung pinagkaiba nila ay si continuity ay tinitesting lang niya yung continuation ng wire. Kung wala ba siyang putol o may o open ba siya, no? Yan yung yan yung pag-determine mo sa continuity, no? So, ang resistance naman ay tinitesting yung yung resistivity ng ng motor or kung anong mga equipment yan o mga electronic part, kung tama pa ba yung mga resistance na nire-reading niya papunta sa pabalik sa kanya, no? Pabalik sa sa multimeter, kung okay pa ba yung, like for example, resistor or motor, kung okay pa ba yung resistance niya o tugma pa ba, mga gano'n, no? Yan yung pinagkaiba nila ng resistance saka continuity. Usual, usually kasi pag pag building wiring, usually mga continuity lang, no? Saka I R, no? Pero ang resistance, mostly ginagamit siya sa mga industrial na mga testing, no? So, yun lang guys. Salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like naman para masundan nyo yung mga susunod natin na video. Although, lahat ng mga video kay po, more on basic, no? Kasi ako, ano lang ako, TESDA lang din ako eh. So, mga basic electrical lang yung isi-share ko sa inyo na very useful bilang isang ordinaryong electrician. Salamat guys, salamat sa panonood.